Ito ang simpleng lunch namin today. Napakasarap na sinigang na baboy. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aking video. Salamat! Pag mainit ng mantika, igisa ang sibuyas at kamatis. Kalahati lang ng kamatis ang ilalagay ko. Then, ilagay yung baboy para malinamnam. Igisa mo yung baboy kasabay ng sibuyas at kamatis. At pagkalagay ng baboy, para mas malinamnam at para mas masarap, lalagyan ko ng patis at pakukuluan ko ito. At para mas malasa, ilalagay ko yung kalahati ng sinigang mix. So kung ang gusto mo ay sinigang sa sampalok or sinigang sa gabi, ikaw na yon. Pero mas gusto ko sinigang sa gabi. At pag ganyan na, lalagyan ko ng pork cubes or kahit anong seasoning, bahala ka na. And 3 basong tubig. So kung gusto mong mas maraming sabaw, dagdagan mo na lang, pero enough na sa akin yung 3 basong tubig. Takpan mo at pakuluan mo. Pag alam mong labog na at luto na yung baboy, ilalagay ko na yung natirang kalahating sinigang at kalahati ng kamatis. So pakuluan mo lang siya, labugin mo, and then ilalagay ko na yung matitigas na gulay. Ito lang yung available na gulay sa bahay, yung okra. Tapos ito, hindi ko sinasabay yung kangkong. Yung stems ng kangkong inuuna ko kasi para mas malabog. And then, ang gulay na nakita ko sa ref ay ayan lang at saka talong. Pero kung gusto mong lagyan ng radish, kung gusto mong lagyan ng iba pang gulay, bahala ka na. And then pag alam mong nalabog na, kumulo na yung baboy, ang huling ilalagay ko dito ay yung asin kung hindi pa siya masyadong masarap. So asin or patis, bahala ka na. And then sa huli, ilalagay ko lang yung mga dahon ng kangkong. And then, ayan, marami kasi hindi kami magkakanin. So, yung mga gulay lang yung gagamitin namin. So, pagkatapos mong ilagay yung kangkong, takpan mo lang. At pagkatapos niyan, tikman mo. At ayan na. Napakasarap na. I-try mo to. Sobrang masarap yung sinigang na baboy sa gabi. Kain tayo! Sa huli, ayan, lalagyan ko ng sili para mas masarap. Tinikman ko rin para tingnan ko kung ready na. Pero okay na to.